So, yun. Mm. Hindi pala naka-on yung camera. May mga nalaglag na, oh. Kaya, kinain ng ano yan. And in the, yeah, I picked three earlier.
See it, yeah.
That, that is, that was my third picked already.
The, the birds got all the ones on the other side.
See that black and red combination. <gasps> Ang ganda ng kulay. Oh. This one, I, mm, yeah.
It's coming, it's, it's coming up. Got some up there.
I think this is the mother tree.
I think so.
Yeah, that's the original pot there, oh. And then I cut stems and just keep on.
Plugging and things.
Mostly red, were red, right?
Most of them are gone now, though.
I know. Ang dami na daw nakuha. Walang time mamitas dito sa di.
I'm going to look at that spray and spray of grass.
Daming insekto. Ayan, oh. Pitasin natin. Yung nasa labas, ang dami na ring hinog. Mm. Mm. Ay, kalahati pa lang itong hinog. Marami na napitasan dito si Mister. Oh, okay. Hindi na masama. Ay, may pula pa pala. Alam nyo guys, yung sobrang hinog, yung hinog na hinog. Yung itim na itim na yan. Alam nyo ba sa tamis niya? I swear, para talagang lasang lanzones. Hindi pa ako nakatikim ng blackberries na ganun ang lasa, diba? Na amaze talaga ako. Oh, diba? Let's go. Uy! <clears throat> Baya ang blackberries. <laughs> Sige lang, balik. Ay, pitasin natin to. Hinog na to eh. Ah. Sarap nito. Mm. Doon sa kabila, hindi ko na na-check doon. Oh. Ay, ayan. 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 <laughs> Alanganin pa to. Doon sa kabila, namitas din doon si Mister. Ang ganda, oh, pula. Ilaw pa yan. Eee.
I put this one a little closer.
Here. Iwan natin yan, saka yan, for the next day or so. Ito, oh, ang ganda. Half, ano, half red and half uh, black. <laughs> Combination. Nakatago kasi yung dito na side. So, ito mas exposed sa sun. Kaya hindi ko siya ano. Ayun pa, ayun sa kabila.